Merienda na madaling gawin at pwede mong pagkakitaan. So tara, gawa tayo ng banana cue. So, una natin gagawin, syempre balatan muna natin ang ating saging. Tapos na nating balatan ang ating mga saging. Nagpainit na pala ako ng mantika and then ihanda na natin ang ating brown sugar. At syempre, hindi mawawala ang ating mahiwagang sandok. Last Christmas, I give you my heart. Nangangamoy Pasko na mga ka-viewers. So ngayon, init na ang ating mantika. So ihanda na natin ang ating saging at ipiprito na natin. So lagyan pa natin ng dalawa kasi sayang yung space. Ayan, baliktarin lang muna natin. Ayan, so kapag, kapag brown-brown na siya, no? So pwede na tayo maglagay ng asukal. Kapag mag-caramelize na siya, kakapit talaga yung asukal sa ating saging. Pwede na natin siyang hanguin. Luto na ang ating banana cue. Wow! Wow! Perfect! Ooh! Ang init! <laughs>